Hello, hello, hello. Bumababa ako sa hagdanang bato. Pupunta ako sa mga batuhan. Low tide, guys. Ayun, mangunguha tayo ng halaan. Wow. Ang ganda dito, guys. Sobrang ganda. Ayan, samahan ko si Albert. Ayan ang dagat dito, guys. Oh. Meron ditong public siya, guys, na resort. Bawal na dito kami pumunta. Pero nakapasok kami. Ayan, puro bato yan dyan, guys. Pwede kang kumuha ng halaan. Ayan, mangunguha tayo. Samahan niyo ako kung paano kumuha ng halaan at suso. Ayan, dahan-dahan dito sa bato kasi madulas. Ayan, guys, oh. Daan tayo sa mga batuhan. Ang ganda ng tubig. Walang kaalon-alon at ang linaw ng dagat. Ayan, oh. Ayan. Wow. Titignan natin si Albert. Siya kasing kukuha ng mga suso. Kasi may dala siyang lagayan na timba. Ayun guys, ang ganda. Ang kapaligiran dito, puro bato. Ayan, marami din dito, ano, talaba. Ayan. Samahan niyo ako guys, punta tayo doon. Ayan. Aray ko po. Natusok ako ng bato. Ang ganda, oh. Kaya kailangan pag pumunta ka rito, ingat-ingat kasi ang daming bato talaga guys na pag, ayan oh. May naliligo doon, maraming guest. Ganda guys, ano? Yan. Hindi siya ngayon maalon. Magandang maligo dito ngayon dahil napakatahimik na ang alon ng dagat. Ang hirap dumaan sa mga bato-bato. Yan.
Yan. Dito lang banda ang may alon, pero banda doon walang alon. Mahina lang yung alon. Ayun, oh. Yan. Dito lang yan guys sa Puerto Azul. Sa Ocean Villa, dito lang yan matatagpuan. Yan. Tusok ako, masakit. Tusok yata ako ng bato, guys. Upo ako dito. Ito yung bato. Mga buhay to guys, na mga talaba. Ayan. Mga talaba yan, mga buhay. Kaso lang maliliit lang siya. Maliliit na talaba. Yan, nakaupo ako sa bato. Mamaya kukuha ako ng ano, mahirap lang kasi hinahawakan ko yung cellphone. Kaya mahirap kumuha ng video pag ganito. Ayan guys, nakaupo ako sa bato. Hello! Hello, hello! Sarap dito guys. Nakaupo ako sa bato. Ayan, mga bato. Naupuan ko. Ayan. Ayan. Ayan si Albert nangunguha ng halaan. Si Yana nandun. Ayun. Ang sunset guys. Ayun ang sunset. Ang ganda ng sunset. Ang ganda rito. Ganda oh. Wow. Wala kasi akong dalang pangkayod ng ano, ng halaan. Kasi dapat pag nagkayod ka, ganito lang yan. Ganito lang yan guys. Buksan mo yung, kukutkutin mo yung mga buhangin. Sa ilalim yan, merong mga halaan. Wala lang kasi akong dala. Ang ginagamit ko dito minsan, kutsara. Nagdadala ako kutsara para manguha ako ng halaan dito sa mga buhangin.
Ayan, wala naman akong nakita pa. Uupo na lang ako dito, guys. Ayan. Ang oras ngayon, alas 6, pero sobrang liwanag pa. Ayan. Ang ganda doon sa dulo. Ayan. Ganda talaga dito. Hi, yan. Kaway ka, nak. Yun, mahiyain si Yana. Kararating lang namin dito, guys, kasi kumain na kami ng aming hapunan. Kumain na kami ng aming hapunan. Kaya nag-walking-walking kami. Dito kami napadpad sa dagat. <laughs> Napadpad kami sa dagat. Ayan. Ayan. Sarap magmuni-muni dito, guys. Ayan, ang ganda ng view. Ayan. Tingnan ko yung aming pasyal dito, guys. Dito ang sa likod ko. Ayan ang likod ko. Merong dalawang puno ng talisay. At makikita mo yung sunset doon. Ayun, ang ganda ng sunset. Yun. Ayan ang mga bato. Mga bato na sobrang daming bato. Maswerte lang ngayon dahil low tide siya. Nakapasok kami. Nakaupo dito sa mga batuhan. Ito, mga bato na may mga talaba. Maliliit lang pero buhay ito, guys. Pwede mo itong pukpukin. Pukpuk, ayan oh. Ay. Buhay ito siya. Ayan. Pupukpukin mo lang to eh. Ang ganda maligo dahil napakatahimik ng dagat. Walang kaalon-alon, hindi malakas yung alon. Doon sa dulo, may bahay doon sa dulo, guys, na sobrang laki. Ayun. Ang ganda. Ang gandang bahay. Gandang bahay. Napalibutan kasi ito ng bundok. Itong dagat na to. Ayun si Albert, nangunguha siya ng halaan at suso. Marami na siyang nakuha, guys. Sumama kami sa kanya. Ayan. Ang ganda ng alon.
Oh, sarap dito. Mainit lang, walang hangin, guys. Ayan. Wow. Daming bato. Sarap dito manguha ng halaan sana. Kaso wala kaming pangkutkot. Pangkutkot yung pangkayod ng buhangin, guys, para kumuha ng halaan o suso. Yung suso kasi nakukuha lang yan. Minsan nadikit lang yan sa...
Ito ba yan? Ganito.
Ay, ito, ganito guys, ang suso. Ganito ang suso na kinukuha ni Albert. Ganyan. Yan. Ayan. Thank you for watching. Thank you for watching, guys. Bye.